Good morning po sa inyong lahat, mga kapatid. Johnny the Bagger uli ang inyong abang lingkod. Uh, pag-usapan po natin itong uh, P C O. Yan. So meron na po <laughs> tayong uh, apat, no, na P C O secretary uh, sa loob lamang ng tatlong taon ni P B B M. Ngayon, ito hong uh, si Dave ay uh, dating reporter ito ng uh, Philippine Star at mga kapanahunan ni ano ni Ramos. Yan, at ngayon eh nanggaling ito sa private company uh, bilang P R ng Philip Morris. Yan. So si Jay Ruiz eh tinanggap nila yung kanyang uh, courtesy <laughs> resignation, no? I don't know why, bagamat merong mga grupo na nag uh, ano nag uh, hihiling sa ating uh, pangulo na i-retain si Jay Ruiz. No, pero tinuluyan, and then ito yung pinalit. Nagkita pa nga sila eh. Pagbaba ni Jay Ruiz, di ba? Yung, yung papaalis na. And then ito namang si ano Dave nandun rin. Oh. Tsaka magkakilala yan, Diyos ko, par magkakasama sa kalsada dati yung mga yan eh. Ng mga field reporter pa sila eh. So pagpasok niya po, that was July fourteen, so nagbigay po siya ng uh, unqualified, sabi niya ha. So sabi rito, in his exigency of service and in order to give undersigned a free hand to perform his duties and responsibilities, all incumbent undersecretaries, A S E Cs, directors of the uh, P C O, central office and heads, and other uh, presidential appointees of the attached agencies, so sa kabilang yung sa P T V four, yung mga yan, uh, P I A, yan, are hereby directed to tender their unqualified courtesy resignations not later than today. No. Subject to pertinent uh, civil service laws, rules, and regulations. And then, si, ano, si Usec Castro, uh, two days later, nag-submit na ng kanyang courtesy resignation. Dito na po ngayon, naging big deal. Marami na hong mga nagre-nagwala ng mga kababayan natin na nakaka-appreciate kay, kay, ano, kay Claire. Oh. Yung iba naman, nagpapasalamat sa pag-submit niya kasi mabuti daw po ito ay nag-resign na. <laughs> Lalo yung mga D D S yun eh. Nag-resign na daw. Sabi ko, hello, it's just a courtesy resignation. Sabi ko, at uh, malaki ang chance na hindi naman po siya masibak. At kapag oras na sinibak si Attorney Claire, nako, talagang uh, marami yung vloggers ang babanat sa Malacanang, including me. Pati ho ako. Ah? <laughs> Bakit? Bakit? Di ba? Yan ang magandang tanong dun eh. Mamaya-maya.
So, ito yung unang-una. Ay, ang bilis naman. Ito yung una, si Cheloy Garafil. Ang uh, hindi ko naman po nagustuhan dito noon is yung uh, parang at least na-engage lang nila yung mga vloggers. Yung ganun lang. Tapos pag may, may mga issues laban na mga kasinungalingang binato sa Pangulo o sa First Family o sa gobyerno, hindi nila sinasagot. Ang kanilang policy pala ay kapag ka, ano, titignan muna kung sino yung source. Kapag ka hindi reliable, eh kako, pagka hindi raw reliable, di daw papatulan. Papatay tayo, patay kayo dyan. Hindi nyo papatulan. Eh kailan pa kayo nakakita kako ng ano, kailan pa nagkaroon ng fake news peddler na reliable? Meron. Reliable fake news peddler. <laughs> Di ba? And then, na, nasipa ito dahil po pumutok yung uh, kinalat ng mga D D S noon na patay na raw si P B B M. Yun po yung ibig sabihin ng code blue. Yung uh, cardiac arrest ang ibig sabihin noon. Uh, tumigil na ang pagtibok ng puso. Eh di cardiac arrest. Di ba? Ah, ganon. Eh, ano yun, Biyernes yun ginawa, ginawa yung uh, report, yung uh, fake news na yun. Aba, weekends, walang sumasagot. Yung mga kababayan natin, wala kaming maisagot. Yung mga contact sa P C O, wala ring maisagot. Dahil hindi, hindi alam kung nasaan sina P B B M at si F. Elisa. Hmm. Pero nalaman ko yung reply na ganun pala yung policy, doon ako nagwala. At binanatan ko na nga ang P C O. <laughs> Ngayon, di nawala. Nilipat yun sa Taiwan eh. Si Garfield. Uh, isa rin sa mga Duterte, ano yun, Duterte people na naiwan dyan sa Malacanang. And then, eto naman pong si Cesar Chavez na ito, tagal ko na rin man ang kilala mula pa nung college ako. Yan, si Cesar. Tapos ito, ito medyo okay-okay. Ito si Cesar. No? Kaya lang, umalis. Nag-resign si Cesar. Nagbakasyon, tapos eh, tuluyan na rin nag-resign. No? At ngayon, nakasupport na ngayon eh siya ang uh, P R ni ano ni or spokesperson yata ni Isko. No, matagal naman na sila magkatropa niyan eh. And then, etong si Jay Ruiz, dating taga A B S C B N, ang pumalit. Yan. Kasabay nito na pumasok diyan ay si Attorney Claire Castro. Attorney Claire Castro was offered for this position pagkatapos ng uh, unang uh, committee hearing ng te, ng uh, ano uh, TRICOM. Yan. So dahil po sa TRICOM, doon siya napansin ng Malacanang, so ginawa siyang U S E C dito sa P C O. Then nung nawala si Jay Ruiz, eto na po, pang-apat. Si ano na, si Dave. Diba? Ngayon, ang sinasabi ng iba, naiinis sila kay Dave kasi uh, pinag-resign daw pati si ano si Attorney Claire. Si Attorney Claire daw po ay nanumpa kay P B B M. Kako, wala naman pa, wala naman kinalaman kung kanino nanumpa yan eh. Still, Attorney Claire po ay subordinate pa rin ng P C O secretary. Oh. So iniisip kasi nila, baka sugo ito ni Duterte. Hindi naman ho ganun katanga ang ating Pangulo, no? Tsaka si E S Bersamin na kukuha ng uh, may dugong Duterte. Di ba? Yan. Eh. Nagkataon lang kasi talaga, pinauso nito ni Jay Ruiz na magpasubmit ng courtesy resignation para maging malaya sa kanyang pagtatrabaho, makapaglagay siya ng mga taong gusto niya. Yan. So ganun din lang po, sinundan lang niya kung ano yung yapag, yabag, yapak ni, kung ano yung yapak na iniwan ni Jay Ruiz. So wala akong problema ron. Naniniwala ako, katulad ng paniniwala ni Claire, na hindi po siya matatanggal dahil po yung worthiness niya talaga naman pong effective. Kaya sabi ko nga eh, sa isang comment ko sa, sa F B, eh, kapag ka ito hong si, ano, kapag yan po ay uh, nawala pa, etong si Dave, no? Hindi ko na ho alam kung ano ang malaking problema ng Malacanang. Ha? Kung ang problema ba talaga nila ay paano sila pabanguhin, di ba? So dapat pong balikan nila yung papanong naging mabango si P B B M noong twenty twenty-two. Papanong naging mabango yung Duterte administration? Paano ito naging malakas sa taong bayan? To the point na yung, uh, yung uh, culture of impunity, tinatanggap lang ng maluwag ng mga Pilipino. May minura, pati ang Panginoong Diyos minura, putragis na yan, pinalakpakan pa ang masakit na ikinahihiya ko, ginastify ko pa. Ako pa ang nagsinungaling ng minura niya ay false god. Ah, nga lang ng pag-review kong muli, hindi nga po talaga false god, bagkus ang tunay na Diyos na si Yahweh. O si Allah, Jehovah, di ba? Yung totoong Diyos na lumikha, ang kanyang minura, dahil ang, pinag, ang tinatalakay niya at pinagtatawanan niya, ang lumikha dun sa kwento, dun sa Biblia, sa creation. So, di yung Diyos Ama, hindi po ang mga false god, hindi po yung mga, mga Diyos-Diyosan. Di ba? Ngayon, sabi ko, bakit hindi na lamang si Attorney Claire ang gawin nila na P C O Secretary? Effective naman eh. Kayang-kaya niya pong swituhin ang mga taga Malacanang Press Corps.
Di ba? Kayang-kaya niyang kaibiganin. Mayroon nga silang sweet na picture ni Eden Santos eh. Oh. At saka ho, si Attorney Claire, eh hindi po nalalayo rin dyan dahil matagal na to sa pagbo-broadcast. Matagal na to dyan sa, matagal na to dyan sa media. Dating taga A B S C B N yan. Oh, kayang-kaya niya ha, ang uh, trabaho dyan sa P C O. And then, siya na yung bahala sa Malacanang Press Corps. And then, eto naman pong si Mike Abe, gawin nilang under, gawin nilang U S E C. Oh, si Mike Abe naman, ang ipaubaya naman sa kanya, etong uh, mga vloggers, syempre kami. 'Di ba? Yung kailangan po talagang i-engage din yung mga vloggers. Kailangan. Sa panahon ni Duterte, hindi napabango ng mainstream media si Digong. Sino nakapagpabango sa kanya? Johnson and Johnson's. Hindi ho. <laughs> Vloggers na mga alaga nila. Yun po. Di ba? Pag ang mainstream media bumanat, putek, durog kay Banat By. Durog sa mga vloggers. Hindi pa ako kilala nun eh. O, ganun. Di ba? Eh ngayon, pinagpipilitan nilang ibalik yung ano, ibalik yung classic style na lahat nakadepende sa mainstream media. Magdidepende na lamang po sa ano, sa tawag yan, sa nakasanayan nila. Mali. Dapat po sumasabay ang Malacanang sa pag-usad ng teknolohiya. Merong innovation. Nandito na yung mga political vloggers. Nandiyan na ang social media. Dapat magkaroon sila ng relasyon sa mga SOCMED people. Diba? Mainam pa nga ang SOCMED people eh. Bakit? Kasi sila, binibigyan nila ng mahabang oras ang isang topic. Tinatalakay nila, kino-cover nila, talagang hing- unang pako na ibabaon pa lang dun sa entablado, binibidyohan na eh. Dumating pa lang si ganito. Di ba? Sinasabi na. Oh, lahat ng detalye nakikita ng tao. Ganun po. Hindi katulad ng media, magbabalita kapiraso. Di ba? thirty minutes na video. Ang i-air thirty seconds. Putol-putol pa. So yung taong bayan na nanonood sa kanila, may tanong pa rin sa utak. Ano ang nangyari? Eh, para saan yun? Bakit nga? Wala hong matanungan. Unlike dun sa SOCMED, buo ang kwento. Di ba? Ganun ang dapat gawin po ng ating Pangulo. Hmm, ako po yung nananawagan kay, ano, kay, kay Bersamin, ba, kay Lucas Bersamin. Ayan, dito, uh, Kay P B B M at saka kay F L Liza. Total, eh, kasama nyo rin po siya sa ating classroom. <laughs> Nanonood rin po sila ng ating content. Yabang ko, no? Yes, pinanunood po nila ang mga political vloggers. Oh. Ganon. Kaya po, ako sabi ko, kahanap pa kayo ng hanap. Kapag ka etong si Dave na wala pa dyan, ay nako, merong malaking problema talaga. Merong gap. Patunay na merong malaking gap ang Marcos administration na hindi nila nakikita. Ha? Paano i-connect ang sarili nila sa masa? Kasi ang taong bayan, hindi nagdidepensa ang karamihan sa kanila eh. Nakanganga, nakikinig, pinababayaan lang sila. Nasisira yung reputasyon nila. Kaya dun sa mga surveys, kahit yung mga pa-survey ng Malacanang, nakikita talaga nila hindi mapantay-pantayan ni Duterte ang survey ratings noon ni Digong. Kaya nauuwi na lang po sabihin ng iba, hindi, hindi totoo yung mga survey. Alam niyo, pagdating ng survey, kahit kanino pagaling yan, still, that's a number. We have to treat number as data. Then tignan natin, nagre-reflect ba to? May patunay ba to? Meron. Kasi may kulang eh, may gap eh. Si P B B M was a vlogger nung di pa siya presidente. Di ba? Mahaba ang oras na nada-, nagugugol niya, ilang minuto, napapaliwanag niya yung gusto niyang ipaliwanag. Pero di niya na magawa nung siya ay presidente na. Sabi nga niya, magbablog na nga uli ako eh. Kasi may kulang po talaga eh. Paano niyang abutin ang masa? Ang masa nakatutok, pag merong impormasyong narinig sa, sa, sa mainstream media, tatakbo sila sa masa. Ay tatakbo ang masa sa SOCMED. Kasi ito po yung anytime na pwede nilang, di ba? Pwede nilang balikan during their free time. Pwede silang magtanong. May chance na masagot. Maliban na lang kay J D B. <laughs> Mahirap sumagot, matagal. Di ba? Kaya ang iba nag-aabang ng live. Yan po. Ah? Attorney Claire ang ilagay nyo. Hmm. Tapos si ano, si Attorney Bueno. Di ba? Yan. Kailangan dapat nilang gawin. Yan, yun ang kulang hindi ko maintindihan. Bakit hindi napipick up ngayon ng mga tao ng ating Pangulo?
Diyan sa Malacanang. Samantalang, even twenty twenty-two, ah, even twenty twenty-two, nung campaign period, si F L Liza Marcos ang kumuha pa ng mga vloggers ng mga D D S katulad ni Nasasot. Oh, siya ang kumuha ng mga yan. A month before the uh, election day. Sabi ko nga, bakit ba kumuha pa ng mga ano ng mga D D S <laughs> ng mga ng mga ano ng mga ganito na solid kay Duterte, eh kayang-kaya na namin to kako, volunteer pa kami. All we need is just access. Diba? Yun ang problema ng administrasyong ito. Hindi nila maipakita effectively sa taong bayan ang ginagawa nila. Hindi tuloy sila maramdaman. Yan pong bagay na yan, hindi po talaga yan magagamot kahit na sinong ilagay nila dyan na mga journalist. Bakit? Eh yun pong laman ng utak ng mga journalist na yan, hindi sa pangmamaliit sa kanila, hindi po matatawaran yan. Pero, pero, ha? Old school yan eh. Old school yan. Alam nyo ba pag kami nagkasama-sama ng mga, ng mga reporter, ng mga journalist, lalo yung mga totoong journalist ha, ang sinasabi nila sa opening speech nila, even si Ellen Tordesillas, sinasabi niya na uh, a, being a vlogger cannot make you to become a journalist. But being a journalist can make you become a vlogger. <laughs> Sabi ko, doon pa lang unang-una, hindi naman namin hinihingi yung opinion na yan eh. Di ba? Ba't kailangan ipamukha sa amin yan? <laughs> Ay nako, yun ang kulang ng Malacanang, sa totoo lang. Kayo, sa tingin nyo, hindi nyo ba naobserbahan yun? Pagkatapos manalo ni P B B M, parang biglang, pak, naputol na ang relasyon nila niya sa mga tao, sa masa. Oh. Di ba? Okay. So sabi nga ni ano ni Leslie, uh, yan si Dave Gomez, hindi na, hindi pa natin siguro uh, kung alam kung loyal ba yan sa Malacanang. Diba? Palagay ko naman, o ano naman siya, okay. Yan lang yung ano lang, sana nga lang po yung sinasabi kong gap, no? Eh etong si ano, etong si Dave ay ano to, uh, pro-innovation siya.
Diba? Hindi yung uh, old school na ano lang, na mga journalist lang, mga graduate ng eskwelahan uh, na nagkaroon ng mga training-training lang ang pwedeng uh, magdala ng mga pagbabalita. Kasi diyan po sa Malacanang Press Corps, ang mga pagbabawal po diyan, kailangan kung ano yung narinig niyong ibinatong balita at ano yung Q and A ninyo, hanggang dun lang. Madalas nga po, ito, drama lang ang Q and A ng Malacanang Press Corps. Bakit? Eh bago pa mag-, magtsikahan yung mga yan, may mga advan-, advanced questionnaire na yan eh. Kaya nare-research na yan para hindi mapahiya sa press, sa ano, sa press briefing. Oh. Minsan pag nakakadalo ako ng ganyan, maski sa house, dati, ngayon binawalan na kami na magtanong. Ano yan? Uh, magpa, magsasubmit kami ng advanced questions. <laughs> Tapos merong uh, kaming kasamang vlogger na napagbigyang magtanong, hindi nagtanong. Nagpa-shoutout kay Congressman um, Tulfo, kay Erwin. Pina-shoutout yung kanyang channel. Pinasub, nag, nanawagan ng magpa-subscribe. <laughs> Sabi ko, putang ng buhay ito. Kaya tayo napapahiya eh. <laughs> Wala sa hulog yung iba sa atin eh. Diba? B, sabi nga, if you were in a group of journalists, act as a journalist. Diba? <laughs> Kung ikaw ay nandun sa grupo ng mga vlogger, act as a journalist pa rin. Be professional. Aralin yung way ng mga journalist. Yung disiplina nila. Ganon. Para pagka nag-vlog, hindi yung uh, uh, mega mega love shout out, uh, shout out po, uh, pasok kayo dito. <laughs> Para hindi po ganon, di ba? Para disiplinado. Well, para sa akin talaga dapat itong dalawang tong ilagay and then Attorney Bueno. Hindi ko na nailagay si Attorney Bueno eh. Nakaligtaan ko kanina eh. Pero yung tatlo, di ba? Usec. I don't know kung gusto ni Attorney Bueno, di ba? Ano lang talaga, kailangan lang ng mga to, they have to work independently. Not independently, ibig sabihin, not independently because uh, coordinated yung galaw nila. Like what I mentioned, si Claire ang uh, bahala dyan sa mainstream media. She used to it eh. Tsaka yung mga naging samahan nila. And then si Mike Abe being one of us, di ba? And he's a journalist. So pareho po, kaya niyang timbangin. Oh, ano yung mga nagiging kakulangan sa mga vloggers, then he can teach us. Yan ang bagay na sinimulan na sana nito ni ano ni Pangalan nito, eto, ni Cesar. Oh. Kaya po may nakita kayo ng mga vloggers ng bayan, 'di ba? Sa ano, sa, um, ano ba 'yun, yung pangalan istasyon ng P I A ba 'yun? Basta meron yung vloggers ng bayan na hindi ako sumali. Oh. Kasi masaya na ako para sa kanila na nagkaroon ng pagkakataon at pagkilalang ganyan, masubukan at mapaunlad ang kakayanan ng mga kasama ko. Yan. Sa kanya po nagsimula yon. They had trainings na hindi ko rin nadaluhan na naman sa Tagaytay. Hmm. Kaya nanghihinayang ako nung nawala si Cesar. Kulang lang talaga nila yung constant communication with us. Dun sa mga vloggers na ano, na ini-invite nila. Ganon. Kasi yung mga kumukontak sa vloggers, mga ano eh, mga hindi naman, mga hindi naman vloggers. <laughs> Ay nako. Ay, so iwan na nga muna natin yan.